Magandang umaga mga ka-farmers. For today's video ay i-update ko kayo dito sa mga talong. Bali ano na to, 3 months after transplanting. At ayan, kung makikita nyo, may mga bunga na sila. Etong area lang ipapakita ko sa inyo. Ayan mga ka-farmers, mga bunga na sila. Calixto yan mga ka-farmers, yung variety niya. Marami-rami na at medyo mahaba na yung bunga nila. Ayan. Bibisita muna tayo dito sa talungan. Bali ano pala mga ka-farmers, dalawang beses na kami nakapag-harvest dyan. Pinang-ulam lang muna namin, gawa ng kokonti pa yon. Tsaka hindi pa masyadong quality yung bunga. Ayan. Putik, gawa ng lakas ng ulan kahapon. Bagay, magandang tulong sa ating mga halaman. Quality na mga bunga. Hindi katulad ng una. Gawa ng sobrang init ng unang ano. Ayan mga ka-farmers. Ito yung kanal niya, no? Bumabaw ulit. Kanal sa pagitan ng plat. Gawa ng hindi pwedeng walang kanal yan. East West seed nga pala yan mga ka-farmers. Bali, dalawang variety yung tinanim ko. Yung isa, Condor seed. Condor siya, galing sa Condor. Yan. Mga ilang araw na lang yan mga yan, no? Makaka-harvest na naman tayo. Putik, oh. Ayan. Putik. Ito, oh, madumi. Oh, may sira na agad yung isa, oh. Hindi ko napansin yan, oh. Kailangan nang tanggalin yan. Tanggalin na natin yan. Sira na agad, oh. Mahahawa pa niyan yung ibang ano, bunga. Doon ka muna.
Nakakatuwa pagka ganyan na bunga yun. Yung sunod-sunod na. Ayun na yung resulta ng pinaghirapan natin. Ayan. Mga nasa 50 piraso itong andito sa maliit na area na to. Mga nagsisipulan yung mga ibon. Dito tayo sa kabila mga ka-farmers. Lipat tayo doon. Halos katapatan lang naman yan. Hindi rin sabay-sabay yung pamumunga nila. Ayun yung napansin ko. Kahit sabay-sabay sila itinanim. Ayan. Maganda na bunga oh. Kaso halatang naapektuhan yung dahon nila nung tag-init. Ayan. Kung makikita nyo naman. Medyo nanilaw yung dahon. No? Pero yun, awa naman ng Diyos, nakapamunga. Nakasurvive sa sobrang init. Itong isa, bago pa lang mamumunga. Oh. Tayo sa may bunga. Quality mga ka-farmers. Ah. Mataba yung bunga niya. Yun doon, oh, medyo mabunga na yung dito sa part na yun. Ito yung mga ano eh. Ito yung pinakamasayang mga tagpo sa paghahalaman. Kapag yung tinanim mo is napapakinabangan na. Ito, mababa pa puno nitong isang to. Pero may mabunga na siya kahit paano. Ayan.
Saya dito sa bukid. Mga huni ng iibon ng maririnig natin pagka gantong oras. Ito, pwede na to. Kaso may klipa. May ano pa yung balat niya eh, oh. Para may scratch-scratch pa eh. Hindi pa magandang ipambenta yung ganyan. Ganito dapat oh. Quality. Malaki na to oh. Tsaka itong isang to. Quality. Yan. Ganito yung mga quality bunga ng talong. Hahaba pa yan. Mga ilang araw pa ang haba na niya. Yung parting yon, puro talong din yon. Yung malaki-laking space na yan. Quality na din ang bunga. Yung ibang bunga may mga parang scratch pa sa balat. Hindi pa maganda i-market yung ganun. Yung mga ganito yan, pwede na to kahit paano. Wala na masyadong parang scratch sa balat. Halos yung iba, bago pa lang nagsisimulang mamulaklak. Kung makikita nyo naman, oh, mga ka-farmers. Bago pa lang sila, hindi rin sabay-sabay talaga. Mga ano, halos bulaklakan pa lang yung iba. Ito, buti naka-recover to eh. Naapektuhan na sobrang init yan eh.
Ayan. Bulaklakan na. Pero maganda na naman yan. Tag-ulan na eh. Talagang ano na nila, yung dagsa ng pamumunga itong mga gantong panahon. Sayang lang yung mga mangga, oh. Laglagan na. Saglitan lang natin to. Ito yung bell pepper na itinanim ko. Nagbunga na din. May hinog na, oh. Binhi na to eh. Kaso hindi maganda ibinhi yung ganyan. F1 yan eh. Hybrid yan. Diyan mga farmers. Dito mga nasa ano yan, 200, hindi, mga 150 pieces yung andito sa area to. Isang variety lang sila. Tapos yung condor na tinanim ko, long purple yon, eggplant. Andun yon sa may taas. Tsaka na yon. Tsaka na natin pupuntahan yon. Ganito yung ano, mga ka-farmers. Sitwasyon pagkatag-ulan na dito sa bukid. Putik. Hindi pa nga masyadong putik yan eh. Lalo na yung ano, talagang dagsaan na ulan. Putik na tayo. <clears throat> Ito rin yung ano namin, taniman ng talbos ng kamote. Then ito yung mga tanglad. Ayan, yung manggahan namin. Yung mga manggahan. Balinghoy. Yun lang na muna siguro mga farmers. Hanggang dito na lang muna tong video na to. Sana ay nagustuhan nyo. Short visit lang naman yan and tour lang sa mga bunga ng talong. Yun lang muna. Maraming salamat.